Siguradong malaking problema at sakit ng ulo kapag mali ang location, sukat at boundaries ng property na binili mo. Kaya naman, ang land survey ay isa sa pinakaimportanteng hakbang sa land ownership. Ito ang mga dapat mong gawin. Una, maghanap ka ng isang reputable na licensed geodetic engineer. Tingnan mo kung meron nga ba siyang sapat na experience at kakayahan para gawin ang trabaho. Pangalawa, mag-provide ka ng copy of title, latest tax declaration at copy of any legal documents na magpapatunay na meron kang karapatan sa property na ipapasurvey mo, tulad ng deed of sale, deed of donation, or extrajudicial settlement. Pangatlo is signing of contract with your geodetic engineer. Dito, malalaman mo ang terms and conditions, scope of work, timeline, at kung magkano ang kailangan mong bayaran sa iyong geodetic engineer. At pang-apat ay kailangan mo mag-issue ng authority to conduct survey sa iyong geodetic engineer. And there are also cases na kailangan mong kumuha ng court clearance o kaya ay barangay clearance. May mga lupa kasi na may away o kaya ay subject ito sa litigation. Tandaan na ang land survey ay isa sa pinaka-importanteng hakbang para sa property na paglalaan mo ng oras, pagod at pera.
Pwede ko po bang patituluhan ang lote na matagal na naming tinitirhan? At ang sagot ay yes, pwede dahil sa Republic Act 10023. Sinasabi doon na kung ikaw nga ay isang Filipino citizen at over 10 years ka nang nakatira dyan sa lote na yan at ang lote na yan ay classified as residential land at alienable and disposable land, ito yung mga lands of public domain classified as agricultural land, basta untitled, walang ibang nagmamay-ari at hindi unprotected land, pwede kang magpatitulo sa property na yan at magkakaroon ka na nga ng title under your name.
Alam niyo ba na ang kasunduan nyo sa barangay ay kapareho ng puwersa o epekto ng isang pinal na desisyon ng korte? Ang kasunduan na pinirmahan ng mga partido sa harap ng Barangay Lupon, ha, tandaan nyo, makapangyarihan ito dahil kalakip nito o kapareho ito ng puwersa o epekto ng isang final na desisyon ng korte. Ibig sabihin, hindi na kayo kailangang umakyat pa sa korte para magsampa ng kaso kung may kasunduan na kayo sa barangay. Dahil itong kasunduan na ito ay may kaparehong puwersa at epekto ng final na desisyon ng korte. Ito man ay kasunduan sa pagbabayad ng utang o ito man ay kasunduan tungkol sa alitan sa lupa. Tanong, paano, Attorney Yang, kung hindi sumunod sa kasunduan ang kabilang partido? Halimbawa, hindi ito sumunod sa kasunduan na magbayad. So, wala kang natanggap na bayad. Ang gawin mo, Mo, mag-file ka kung ito ay within 6 months mula sa petsa ng inyong kasunduan. So, importante dito na titingnan nyo ang petsa ng kasunduan nyo. Kung ito ay within 6 months, ang gawin mo ay mag-file ka ng motion for execution or motion to execute sa Barangay Lupon or sa barangay. Paano mag-file ng motion to execute? Meron pong form ang barangay ng motion to execute. Ang kailangan nyo na lang gawin ay i-fill up nyo doon, isaad nyo doon na meron kayong kasunduan, ano yung kasunduan na yon, kailan yung kasunduan na yon, at hindi nito tinupad ang kanyang obligasyon ayon sa kasunduan. Ang gagawin ng Lupon Chairman ay sa oras na kayo ay mag-file na ng motion to execute, magpapatawag ang Lupon Chairman sa inyong mga partido para sa isang hearing, kung saan titingnan ng Lupon Chairman yung posibilidad na pwedeng boluntaryo na magbayad ang may utang sa inyo. Ngayon, kung ayaw pa rin magbayad ng partido ng kanyang obligasyon ayon sa inyong kasunduan, ang gagawin ng Lupon Chairman ay mag-i-issue siya ng notice to execute. Kung sa kabila ng notice to execute, kung saan inuutusan siya na magbayad, hindi pa rin siya nagbabayad, ang Lupon Chairman ay maaaring kumuha ng mga personal properties ng partidong yon na may obligasyon na magbayad at ito ay ibebenta sa public auction. Ang proceeds ng pagbenta ng properties, yun yung ipapambayad sa inyo. Ngayon, ang tanong, naku, paano naman, Attorney Yang, kung lagpas na ng 6 months mula sa petsa ng kasunduan? Paano yun? Ngayon, ang gagawin nyo ay maaari kayong mag-file ng motion to enforce the amicable settlement before the MTC or Municipal Trial Court ng munisipyo or syudad kung saan nangyari yung kasunduan. In short, hindi ka na kailangan mag-file ng separate or hiwalay na formal na aksyon or formal na kaso sa Municipal Trial Court kung halimbawa meron kayong small claims. Hindi na kailangan dahil pag meron na kayong kasunduan sa barangay at lumagpas ito ng 6 months mula sa petsa ng kasunduan ninyo, ipa-enforce nyo na lang diretso sa Municipal Trial Court. Okay? Paano yon? Ito ay mag-file ka na lang ng motion to enforce the amicable settlement before the MTC or Municipal Trial Court. In short, maaaring tatlo ang inyong legal remedy. Una, kung within 6 months mula sa petsa ng kasunduan, hindi siya nagbabayad, within 6 months, maaari pa kayo mag-file ng motion to execute sa Barangay Lupon. Ngayon, pangalawa, pag hindi pa rin o lumagpas ng 6 months mula sa petsa ng kasunduan, ang maaari niyong gawin ay ipa-enforce nyo sa Municipal Trial Court ang inyong amicable settlement. Paano yon? Mag-file ng motion to enforce amicable settlement sa Municipal Trial Court. Or kung hindi, hindi pa rin, pangatlo nyo, ang pangatlong legal remedy nyo ay i-rescind nyo ang contract or bawiin or wala na. Total, hindi naman siya nag-fulfill ng obligasyon niya, no? Ang gawin nyo ay mag-file na kayo sa appropriate courts ng action for collection of sums of money at i-insist nyo yung original demand nyo, no? Kung magkano utang niya, yun ang singilin nyo. Okay? Not according sa kasunduan na ninyo. Okay? Dahil hindi rin siya sumunod no, sa kasunduan. So, maintindihan nyo kung gaano kaimportante yung kasunduan ninyo sa Barangay Lupon, ano? Hindi porke nagkaroon na kayo ng kasunduan at hindi sumunod yung kabilang partido, ay, baliwala ang kasunduan sa barangay, akyat na tayo sa korte, mag-file tayo ng hiwalay na kaso sa korte. Hindi ganon dahil maari niyong gamitin yung kasunduang napirmahan ninyo sa barangay. Dahil ang sabi nga sa batas, sa Katarungang Pambarangay Law, ang kasunduan ay may kaparehong puwersa at epekto ng isang final decision ng korte. Okay, so
2, ito yung mga dapat nyong tandaan at i-check bago kayo bumili ng property. Number 6, boundary issues. Bakit delikado? Maaari kasing merong overlapping or encroachment sa property na gusto mong bilhin. Maaari kasing makasakop ka ng lupa ng kapitbahay mo o yung kapitbahay mo ay masakop ang lupa mo. Paano iwasan? Mag-hire ng geodetic engineer para magpa-relocation survey para malaman ang boundaries at sukat ng property na gusto mong bilhin. Maaari ka rin magtanong sa barangay para malaman kung meron bang boundary dispute ang property na gusto mong bilhin. Number 7, naka-mother title. Bakit delikado? Ibig sabihin, hindi pa naka-individually titled ang property na gusto mong bilhin. Pag ganito kasi ay mahirap ang proseso ng pagpapasubdivide at pagpatitulo ng lupa individually. Paano iwasan? Siguraduhin na merong separate na transfer certificate of title ang property na gusto mong bilhin. Kung ito naman ay isang subdivision project, ay i-check kung merong permit ito sa DHSUD at meron itong license to sell. Number 8, patay na ang may-ari ng lupa. Bakit delikado? Kapag wala kasing extrajudicial settlement at hindi bayad ng estate tax, lalong-lalo na kung nag-aaway-away ang mga tagapagmana, ay siguradong hindi malilipat ang ownership papunta sa iyong pangalan. Paano iwasan? Siguraduhin na merong extrajudicial settlement at bayad na ang estate tax bago bilhin ang lupa. Number 9, iba ang seller sa taong nakalagay sa titulo. Bakit delikado? Posible itong isang scam at hindi talaga siya ang tunay na may-ari ng lupa. Paano iwasan? Check ng mabuti ang pagkakakilanlan ng taong nagbebenta. Hanapan siya ng government valid ID at hanapan din siya ng special power of attorney at suriin itong mabuti kung ito nga ba ay valid. Mas mainam din kung hanapin mo talaga at kausapin ang taong nakapangalan sa titulo. At number 10, missing title. Bakit delikado? Maari kasing ang titulo ay nawala, isinanla o kaya ay ninakaw. Paano iwasan? Kumuha ng certified true copy of title sa Registry of Deeds. At kung talagang ang titulo ay nawawala ay i-require ang owner na mag-file ng reissuance of title.